So mga langga, magtambay uli ako dito kasi maaga pa. Alas siyete pa lang, seven thirty yung pasok ko. Dito muna ako. Kasi seven thirty yung pasok ko. Hintayin ko munang matapos ng kapalitan ko yung ginagawa niya doon kasi kanina, ay kagabi o kanina late siya kaya may half hour ako na ano, may utang siya sa akin na half hour. Gagamitin ko yun kasi sayang din. Kakapagod din kaya dito muna ako magtambay-tambay mga langga. So, ikot-ikot muna tayo dito mga langga. Ang laki talaga ng building na to. Mga langga, lilipat pala yung binabantayan namin sa third floor. So, ay sa third floor, sa fourth floor kasi sabi ng anak niya hindi niya na kailangan ng mal-, dalawang kwarto kasi mag-isa niya na lang dahil namatay nga yung asawa niya. So, third floor ito dito. Ang ganda. Ang ganda pala dito. Ayun. Ang ganda dito ng mga palangga. Ang linis. Ang linis. Maganda. Maganda din yung binabayaran nila dito. So, kapag uh, maaga ako mga langga pumapasok, dito ako nagtatambay. Siya. Kasi pwede ka naman tumambay dito. Doon. Ay, Diyos ko mga langga. fourteen hours ako ngayon tapos diretso ako bukas. Diretso ako twenty-four, twenty-four hours, dalawang araw, Sabado, Linggo. Nag-aalala ako kasi yung asawa ko walang kasama sa bahay. Yung okay, since okay naman siya din, so nag-text lang ako sa sister-in-law ko na paki-check-check niya na lang yung asawa ko kasi kasi nga magtatrabaho ako ng dalawang araw straight. Kasi alam niyo mga langga, ayoko rin naman sana, no? Kaso lang nanghihinayang din ako sa, alam mo yun, kikitain. Madagdag pa yun pang gastusin tsaka pang padala sa Pilipinas. Kailangan uli mag-ipon ng pera palangga para Ay, ang hirap dito sa U S mga langga, alam mo yun, parang akala ng mga tao sa atin, porke nasa ibang bansa ka, nakaasawa ka ng foreigner, mayaman ka na, may magtitik sa'yo, mangungutang ng pera kasi kesyo mayaman ka na, marami ka ng mga pera. Tapos pag hindi mo pinautang mga langga, sila panggalit. Hindi nila alam yung sitwasyon mo dito. Hindi lahat ng mga foreigner mayayaman. Hindi lahat. Ang iba dito, mga double job pa yan, dalawang trabaho, tatlo. Kasi sa sobrang mahal ng mga bills dito, maraming bayarin, mahal pa lahat ng bilihin. Maswerte na lang talaga yun mga iba na nakapangasawa talaga ng mayaman. Kaya dito sa U S, bawal kang tatamad-tamad, bawal kang mapagod. Kailangan mo magtrabaho. Tapos, syempre mga palangga, hindi naman pwedeng iasa natin sa mga asawa natin ang ating pamilya sa Pilipinas dahil iba yung kultura nila. Hindi yan uso sa kanila yung tumutulong ka sa pamilya mo. Syempre, iba pa rin yung sarili mong pera yung pinapadala mo sa Pilipinas. Hindi porke, hindi po porke puti yung mga asawa namin ay mayaman na po kami, marami kaming pera, hindi po. Halos wala kaming mga pahinga dito sa trabaho. Kasi ang bayarin dito, kagaya ko, kalalabas ng asawa ko sa ospital, marami kaming binabayaran na bills. Dito maganda kasi hindi ka pababayaan pag nagkasakit ka. Pero tadtad ka naman ng bills mga langga. Tambay-tambay muna ako mga langga.